Sir. Ito yung sinasabi namin guys, yung mga empleyado ni Idol Diwata, meron sariling locker. Hindi katulad dun sa Pasay, yung saan saan lang nakasabit yung kanilang bag. Kaya minsan nawawalan sila. Dapat may locker talaga. So ayan, malilim. Sa dami kasi rin kasi ng tao dun guys. Wala silang <laughs> so ayan, may mga pumapasok pa tayo mga ano, customer. So hanggang doon yung ano si Idol Diwata. Partnership. Ang dami. Yan sila ma'am yung sila Idol. Ah, di ba? Sila yung nagkabit. Ang ganda. <laughs> Welcome to my <laughs> ngayong Sunday. Shut down. <laughs> Shout out.
Hello vlog! Welcome, welcome to my guys!
<laughs> Welcome to my guys.
Pa-shutdown po, pa-shutdown.
<laughs> So ito yung area dito ni Idol Diwata sa may Quezon City. Ayan. <coughs>
Hello vlog! Welcome, welcome to my guys.
Thank you, thank you. So ayan, wala pang masyadong kumakain guys. Pero ito na yung kanyang
Ay, yun, kasi ganun yung malaki katawan ng nakaupo.
partnership. So, ayan, Diwata is now open as partnership. So ayan guys. Nabutan natin kinakabit nila Idol. Hi ma'am. <laughs> So ayan, wala pang masyadong tao. Tapos hanap tayo. Tingnan natin yung iniihaw dito ni Idol. Yung chicken na malalaki. Idol, good morning! <laughs> Wala video. So ayan guys, so ayan yung mga kasama natin. Ayan, good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Happy Sunday. Sarap sir. Ayan si sir oh. Morning na morning oh. Tapos dito, yung inihaw ni Idol. Ang lalaki ng iniihaw niya rito. Ayan oh, yung hita ng chicken.
Chicken.
Ayan, ang sarap niyan guys. Huwag natikman niyo. Punta na kayo dito. Quezon City.
Narating si ano ah.
Si oh, narating.
Madam Diwata.
So ayan. Ayan si ano eh. Oh, punta yan dito. So dito muna tayo guys. Mag-ikot-ikot muna tayo dito sa kanyang area. So ayan muna. Ayan oh.
Yung sitwasyon ngayon dito guys. Happy Sunday. So yan yung partner, yan yung area dito ni Idol Diwata sa may Quezon City guys. So medyo parami na naman ng parami yung tao guys. Ayan, no. Yan yung kanyang mga empleyado. So okay dito guys, maginhawa, malinis, malamig. So dito naman yung soft drinks. So, soft drinks area. Hello sir. Ito yung sinasabi namin guys, yung mga empleyado ni Idol Diwata, meron sariling locker. Hindi katulad dun sa Pasay, yung saan saan lang nakasabit yung kanilang bag. Kaya minsan nawawalan sila. Dapat may locker talaga. So ayan, malilim. Sa dami kasi rin kasi ng tao dun guys. Wala silang <laughs> so ayan, may mga pumapasok pa tayo mga ano, customer. So hanggang doon yung mga kumakain. So magandang magandang umaga. Mag-live tayo mamaya guys. Kuha lang tayo ng ano, kuha lang tayo ng update. So ayan guys. Ayan. So ayan yung kanilang area ngayon dito. Malilim dito guys, tas tahimik, hindi katulad sa Pasay. No, sobra yung nagkagulo doon eh. Lagi hindi nawawala ng tao doon ng pila. Oh, ayan. Diba? Maliwalas. Maliwalas. Ito yung libreng ice cream. Ewan ko kung ito ay dire-diretso pa yung operation. So mamaya tingnan natin, update tayo. Mukhang tuloy-tuloy pa to guys. Ayan, oh, naka ano pa eh. Naka-sindi pa o naka-on pa yung ice cream ni Diwata.
Masarap pag dito kakain ka.
Ayan, ang kumakain. So mamaya guys, live-live tayo mamaya. Ano, ikot-ikot muna tayo dito. Ma'am, ay, good morning po pala. <laughs> Ano po, Joey Washington. Joey Washington po. Ayan, yung aking YouTube channel, sir. Yes, sir. So, good morning, sir. Good morning. Ayan, yan. Sa YouTube po. Sa YouTube po. Ayan sila, sir. Nahanap ko, sir, yung ating channel. Good morning, sir. Washington. Ayan sila, madam. No, napasyal dito kala Idol Diwata para.
Montalban pa kami galing.
Montalban pa kayo, ma'am? So, malayo-layo pa yun, ah. Ayun, nakamotor lang kayo, ma'am.
Sa motor.
Oh, yun, nakamotor lang sila, madam, oh. Galing pang Montalban. Yan, mega love shout out sa mga tiga Montalban, Rizal. Rizal, sir, ma'am? Oh, Rizal.
Bisita lang sa amin ni Diwata.
Ayan. Mamaya nandito yon, pumunta dito yon. Nandiyan si ano eh, yung kanyang vlogger, ayun. Oh. Thank you, sir. Thank you po, thank you. Ayan sila, sir. Ikot-ikot muna tayo dito, guys. Tingnan natin yung kung anong sitwasyon. Ayun sila nanay, oh.
Sir, ikot muna tayo dito. <coughs> Ito yung kanilang, ayan o. Ayan yan sila. Yan, ang dami nila guys. Yan yung empleyado ni Idol Diwata guys. So ito naman yung soft drink station. Hindi ganun karami, no, yung soft drinks dito. Hindi katulad sa Pasay na nakakaubos ng tatlong truck everyday doon sa Pasay guys. Dito hindi masyado. Ayan guys. Thank you, thank you very much. Abangan natin si Idol Diwata dito daw man. Dito rin siya mamaya. So abang-abang tayo. So na-arrange na naman yung itong ano, mga tent, yung Pepsi tent. Na-arrange naman dati doon yan guys sa may ano eh, doon sa may dulo. So ayun yung ano ni Diwata, ayan. So abangan natin, may mga pumupunta pa rin guys, may mga pumapasok pa oh. Hindi nga ganun karami. Hindi katulad sa Pasay guys. Pag ganitong oras, siksika na, no? Hindi na magkanda ugaga yung mga cashier doon ni Idol Diwata sa dami. Sa inyong kanyang lutuan, cashier niya, nandyan, lahat. Kompleto, malilim, meron kasi nga puno ng kawayan. Ayan, yung kawayan guys, oh. Ang laki nitong kawayan na to dito. Ayan, nakayungyong dyan, no? Kaya malilim. So ayan yung mga ating mga customer na bagong dating, no? Na gustong tikman yung ano ni Diwata, Pares Overload. Ayan guys. So maraming salamat, no? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ayan, nasa na po, patuloy niyo akong subaybayan ng aking YouTube channel. Whitey Man, busy eh. Busy lagi. Madalang pum... Ha?
Ay, napapanood ko sa
<laughs> Oo, oh, doon yung trabaho yun. Busy rin yun kasi may trabaho yun. Ako, linggo lang ako pumunta dito eh. May pasok kasi.
Hindi ka araw-araw nakakapag-update.
Nakakapag-update, kumukuha ako ng video. Yung alternate kong ina-upload. Hindi katulad nila na araw-araw. Kasi nakasama sila kay Diwata eh. Ewan ko lang. Sa ano sila malaki yung sinasahod? Sa Facebook. Ako sa YouTube ako eh. Puro YouTube lang.
So ayan guys, good morning, good morning. So ayan, meron na tayong mga kababayan ulit mga dumating. Hey sir, good morning po. So hanggang doon sa dulo guys, ayan. Ayan, ang dami na. Mukhang parami na ng parami. Kasi darating si Idol Diwata dito eh. Nang inaabangan din nila. So yun yung pila. Ayan yung pila dyan sa may cashier guys. Dalawa yung cashier dyan ni Idol Diwata guys. Ayan. Yung estante niya guys, yung katulad ng pinagawa niya, yun oh, yun estante glass na katulad dun sa Pasay malaki, kaya maganda yun kasi hindi na ano naalikabukan. Yan, hindi nadadapuan ng langaw. So ito yung ano dito, sitwasyon. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you, thank you, thank you. So ayun, mga nakapila sila. Ayan. Ayan yung mga parating. Yung mga parating na naman guys, ayun, no, padami na ng padami. So yun. Ayan, thank you very much. So set up tayo ng ano. Set up tayo ng ating
Mga papalitan na natin yan. Malay mo bukas, palitan na rin natin. Diba?